Isang sweet dance at lighthearted moment ng first couple ang ibinahagi mula sa ginanap na state banquet ng Amir of Qatar. Pinakilig na naman ang mga netizens sa isang maikling sweet moment ng first couple. Dahil habang naghihintay sina PBBM at First Lady Liza Marcos sa Amir ng Qatar ay sumayaw ang mag-asawa. Sa ginanap na state banquet ay isang hospitable gesture ng first couple sa state visit ng Amir of Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Naibahagi rin nila ang snippets ng naganap na state banquet. At dahil hindi talaga maiiwasan ang sweetness ng mag-asawa, nakuha nilang sumayaw. Isang patunay na kapag mahal ng mag-asawa ang isa't isa, hindi talaga maiiwasan na magpakita ng sweet gestures sa isa't isa. Tunay na walang halong kaplastikan at proud ang first couple na ipinakita na tunay talaga silang nagmamahalan. Sana ay maipatuloy pa rin ng first couple na maipakita ang kanilang sweetness sa mga netizens. At sa mga haters naman nila, gaya nga ng sabi ni First Lady Liza Marcos, bring it on! Ano ang masasabi nyo sa lighthearted moment na ito? Comment below! Salamat sa panunood! Mag-like, i-share ang video at mag-subscribe!